Magkano ang pwedeng kitain kay Grab Express sa loob ng anim na oras? Ang video na ito ay isang halimbawa lamang na pwede mong kitain sa sandaling oras lang. Kaya tara, samahan niyo ako.
Time check tayo mga tol, ten A M na. At ang petsa ngayon ay April two, twenty twenty-four. Tinanghali ng labas ang kaibigan nyo. <laughs> Putik yan. May tinapos kasi kong edit yung vlog natin kahapon para may maipost tayo. Sisikapin natin na every other day makakapag-upload tayo. And then sa Facebook page araw-araw. Waiting na naman dito sa tambayan ng mga pogi. Ano, move it? Wala, walang pumapasok Grab Express oh. Antay tayo hanggang ten twenty. Pag wala, move it. Eto mga tol, nakakuha na tayo ng first booking. So, I'm very very thankful kasi pinasukan na tayo ng booking. <laughs> So, first booking natin mga tol, hindi naman gaanong kalakihan. Bali Parada Valenzuela going to Bagong Pag-asa, Diliman. So, ang fare nito mga tol is one hundred seventy-six pesos. Sabi na dito si madam eh. Bagong Pag-asa ma'am, no? Yeah. Thank you. So bali ang biyahe natin dito mga tol ay twenty-nine minutes with ten kilometer lamang. Ah, pakalapit lang nito buddy. Wait lang mga tol, may napapansin, may naririnig lang akong kakaiba dito kay Horsey. Mga ganun. Quick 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 quick. Mukhang pudpud na yung brake pad nito ah. Kung di ako nagkakamali sa unahan, pudpud na. Konti na lang. Check natin sa likod. Sa likod makapal pa to. Kakapapalit lang nito pati yung rotor disc sa unahan lang. So ayan, kapag merong palitin, palitan agad para di magka-problema ng malaki. Tapos yung gasolina ni Horsey umaapaw.
Hindi, wow.
Agyabang. Full tank.
Hello?
Ma'am, nandito na po ako sa may one ten yellow green na gate.
Oo. Oo, sige.
Ah, sige.
Ah, kwan. Oo. Okay, bye.
So eto mga tol, mukhang walang papasok na booking dito. Huwag naman ganyan brother, bigyan mo ako. one seventy-six. seventy-six. Okay, thank you. Okay mga tol, second booking natin loob ng S M North. Pick upin natin sa may S M North and then dadalhin ko sa may Grace Park, Caloocan. So ang fare nito eighty-three pesos lang, Grab Pay. Pops, alam mo kung saan banda to, Pops? Mo Cookies.
Hindi ko rin kabisado yan, Paps eh.
May ganon.
Oo.
Pops, alam mo to? Mo Cookies.
Hindi ko rin kabisado kung saan. Ano to, Grab Express?
Oo.
Tanong mo lang sa guard pagpasok mo.
Ah, sige, sige.
Ito mga tol, oh, meron akong mapa dito.
Ito na, ito na, ito na. Enter. Saan ako dito? Dito.
You are here. Kenny Rogers. Yun.
Ah, doon, dito. Sa dulo. So, diretso. Kaliwa, dulo. Tangina, panis. Para akong nasa ano. Yun. Okay, okay, okay. Back na yan, back na yan. Angas, may mapa. <laughs> Panis. Ginamitan ko ng mapa, boy. Ay, mga kawormis, kapag nahihirapan kayo maghanap dito sa may S M North, gamitin nyo lang yung mapa. Nasa second floor lang yun. Madam, pick up. Okay na, madam? Okay, thank you.
Ay, natapos din. Ayun lang yung mga ayaw kong mga booking, yung ano, akyatan. Unlike dun sa mga booking na pabahay-bahay lang, sa mga door-to-door lang, eh, napakabilis ng proseso. Dito, kailangan mo pang hanapin, kailangan mo pa akyatin. Pero ganun talaga ang life. Makakuha pa rin naman tayo ng mas magandang booking dyan mga tol. Antay-antay lang tayo, tiyaga-tiyaga lang. Ay, walang booking ang mga kaibigan ko. So, bali ang biyahe ko dito, ilang kilometro lang to mga tol. thirty minutes, five point seven kilometer lang. Malapit lang to. Hello po, Grab Express po.
Hello? Ah, paiwan na po sa guard.
Ah, sige po, sige po.
Sige, thank you.
Thank you. Kay Ma'am Charlotte daw, cookies mo. Oh shit, tapos na. Nako, ang hirap ng booking ah. Hindi nagtutuloy-tuloy ah. Bakit Grab? Tinabla mo na ba ako, Grab? Huwag ka naman ganyan, Grab. Dahil nasa iyo ang pagmamahal ko, Grab. Tayo tatambay. Dito na lang sa puno. Yan. Eto mga tol, nakakuha ko ng booking. C three Caloocan South going to San Nicolas Binondo. So one twenty-three kagad yung fare nito. Ito na sa terminal, ma'am. Nandito na ako sa may terminal.
Sige po, pababa na po.
Okay, salamat. Ma'am Carissa May po. <laughs> Di ba? Inupuan ko lang. <laughs> Ah, late lang ah.
S F International.
Opo. one twenty-three. Okay na. Thank you. one twenty-three agad, buddy. Kala ni madam yun yung dala ko. Liit lang oh. So bali ang biyahe ko lang dito mga tol, eighteen minutes, five point nine kilometer. Yun oh, sakto oh. Oh, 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 oh. Full. Grab po. Mm, ay. Thank you. And the next booking natin, pinasukan tayo. Mumurahin ulit. seventy-seven Grab Pay. Okay na yan. Para matapos, makarami. Alam nyo, kapag maliliit guys, pag naipon niya, mara-, malaki din yan. Kaya lang, matagal. Inalayo ko naman. Layo naman ang pick up ko. Ba't ganun? Parang dinaya ako ah. Grab yan, boss! Grab ba yan?
Laki pala niyan ah. Nagamit din ang tape. Ayun. So ito mga tol, first time natin makapagkarga ng ganito kay Grab. May nagpakarga din ng malaki. So bali ang biyahe ko dito ay seventeen minutes, five kilometer lang. Ay, ang tagal nito pagka ganitong pabarya-barya. Gusto ko yung tagti three hundred eh.
Huwag kayo iiyak.
Antay pa tayo, antay pa tayo. Bibigyan tayo ni Grab niyan. Love tayo ni Grab eh. Hindi pwedeng hindi tayo bigyan ni Grab niyan kasi ako yung tagapagmana niya. <laughs> Deliver! Init! Putragis yan. Nakakalusaw yung init. Ang hirap mag-work. Deliver! Boss, deliver.
Deliver daw, Nay!
Okay na to, bayad na to.
Uy, putang ina, kumangin pa.
<laughs> Salak, nasarhan pa, no? May pumasok pa ni bago, guys. Sana long ride. Sana long ride. Boom! Uy, two hundred twenty-seven, buddy. ten kilograms food. So, dadaling ko ng Levi Mariano, Taguig City. Ampere nito mga tol, two hundred twenty-seven Grab pay. Yung mga inaantay kong booking, yung malayuan. Para tapos kagad ang paghihirap. Ang layo ko naman. Ba't ganun? Ang layo na naman ng pickup, buddy. two point six kilometer.
Huwag kayo iiyak.
Eto mga tol, next booking natin. Klase yan. Ba't ganun yung mga nakukuha kong booking? Ang lalayo ng pickup. Parang niloloko ko ni Grab ngayon ah. Hindi mo ba ako love ngayon, Grab? Yan. Pagkain yan sir, no? Yun. Thank you. So eto mga tol, eighteen kilometer, thirty-six minutes. Nakakuha rin ng long ride.
Hello?
Hello! Sir, ito sa likod yan. Op, yeah. Ito sir. Talo. Yeah. Okay. Complete guys, complete. Ah, panla tayong init. So bali ang kinikita na natin mga tol, six hundred seventy-four pesos. Limang booking. So time check tayo, one forty-nine P M six hundred pa lang buddy. Kailangan pa ng long ride buddy. Para kahit papano isang libo, no? Ang init! Grabe ba?
Kuya, ano, doorbell ka na lang dyan.
Sige po.
Okay, thank you.
Thank you. Grab po. Hello. Yan. <laughs> Puting-puti. Ah. Ano kaya laman nito? Uy, teddy bear ah.
<laughs> Tara na. <laughs> Bye-bye. So bali ang biyahe ko lang dito mga tol ay twenty minutes, nine point four kilometer, one oh six Grab pay. Ay, ang init talaga. Ang lala. Chip, okay na. Ayan. Chip, dito ba yung ano, high school guard daw?
Guard, anong guard na naman yan? Anong pangalan yan?
Ah, Ashley, uh, grade six, kukunin na lang daw dito.
Baka mo dito, baka mo dito.
Okay na yan.
I-inform mo ha.
Oo.
Dito na kay Kuya Garo, kamo, Kuya Garo.
Kuya Garo daw. Nakay Kuya Garo. Pogi daw. <laughs> May pogi pa eh, no? Okay. So eto mga tol, may kasunod na ulit tayong booking. Pasig going to San Juan lang to. San Antonio, Pasig going to San Juan. Ah, gutom na ako. Time check tayo, two twenty-four na. Hindi pa ako nakakain ng pares. Pares na naman ang putang ina. Walang katapusang pares eh, no? Endless pares. Wormy T V's favorite foods. Gago. Gutom. Ito na naman. Malayo na naman ang pick up. Sa bali one point eight kilometer lang. Pick up location ito. Thank you po, ma'am. Sige po. Thank you. Hmm, three point nine kilometer only, baby. thirteen minutes. Nice. Wala pang isang libo yung kinikita.
South on Ruby Road toward Opal Road.
Okay lang, buddy. Mamaya yan, lagpas-lagpas na isang libo yan mamaya, buddy. Kahit tanghali na tayo lumabas, buddy. Sa likod pala si madam eh.
Babayaran na po.
Ah, okay na po to.
Thank you po.
Thank you. So, nakakamagkano na tayo mga ka-wormies. Check natin. Uy, eight fifty pa lang. Nakaka eight fifty pa lang tayo mga tol. Alas diyes ng umaga tayo nag-umpisa at ang oras ngayon ay two forty-nine p m Pitong booking, eight fifty pa lang. Kaya pa yan, kaya pa yan. Makakalibo pa tayo.
Hello?
Opo, Teodoro Kalaw.
Thank you.
Ma'am, ano raw yung di, dapat di mataob?
Ah, kasi ano siya kuya, ikwapaw. Yung tinapay na may palaman.
Hmm, paano pag tumagilid? Okay lang?
Wala kang pang-ipit?
Wala eh.
Maluwag?
Mm-mm.
Oo nga.
Hindi, sige ma'am, ipitin ko na lang. Meron dito.
Thank you, kuya.
Thank you po. Bawal daw tumagilid. Yan, may pang-ipit tayo dyan, buddy. Yan. So time check tayo, alas tres na ng hapon. And then ang biyahe natin dito is thirty-one minutes, thirteen kilometer. Tangina, gutom na ako. Alas tres na. Angas ng kain ko ha. Sakto sa merienda, no? Tanghalian na may kasamang merienda. Kakain na!
Kakain sana ako dyan mga tol, kaya lang five minutes na lang eh oh. two point five kilometer. So deliver ko na lang muna to bago ako kumain. Off ko na lang muna to si Grab para walang pumasok. Baka mainip pa tong customer ko na to. E-report pa ako. Ang ganda-ganda pa naman na na-record ko dito kay Grab Express. Pinaloan ako. <laughs> Kayo guys, pinaloan na ba kayo ni Grab? Panis. Love ako ni Grab eh. Oo. Bawal tagilid eh. Yan. Yan, thank you. Ay puta, gutom na ako. Anong oras na? three thirty-eight. And then ang kinikita na natin is one thousand twenty-eight. O, di ba? Isang libo, alas tres pa lang ng hapon. Eto guys, may isi-share ako sa inyong masarap na kainan dito sa may Tandang Sora. Dito masarap i-food trip to ngayon guys. Tanghalian na may kasamang merienda. Eto na yon. Eto na yun, buddy. Ayan, kain muna tayo. T V Pares. Pares. So after kumain mga kawormis, wala na tayo nakuhang booking. So nag-decide na akong umuwi. Bali nagtrabaho tayo ng alas diyes ng umaga mga tol. Nag-umpisa tayo magtrabaho ng alas diyes ng umaga at uuwi tayo ng alas kwatro ng hapon. So, halos anim na oras lang tayo bumiyahe. At ang kinita natin mga tol is one thousand one hundred twenty-eight. So pwede na, boundary na rin. Anim na oras na trabaho lang mga tol. Tamang tama eh, makakapagpahinga ng maaga and then mag-i-edit pa ako para may maihain ulit tayo sa YouTube channel natin and then sa F B page. Ay! Ano na? <laughs> Oh, nandito na ako sa may Santa Quiteria, wala pa rin napasok ko. Ang aga ko binato sa Tandang Sora kaya wala nang pumasok na booking. So ayun lang mga tol, bukas babawi tayo. At pinapangako ko, maagang maaga tayo aalis ng bahay dahil magmo-move it Grab Express ulit tayo. So paano mga kawormies? Kita-kita ulit sa susunod na episode. Muli, ang inyong lingkod, Wormy T V, nagpapaalam. Goodbye.